Ba't mayroon na?
Diyos marhay na banggi saindo gabos. Nakaka-inspired magibo ki tula. Una ang corny pero bako palan. Sa irarom kan mga naisurat mi, may magayon na ibig sabihon. Sa tabang ni Sir Basilia, na-express mi ang samuyang mga gustong sabihon. Kaya gamit ang sakuyang ballpen, nabilog ko ang sakuyang tula na mapoon digdi. Pusong Namomoot. Pusong napupungaw, gari nagpupurisaw. Liwanag sa kadikloman, naghahanap nin kaogmahan. Nata daw si sakong padaba, sa puso ko, dai-dai mawawara. Siya kaya maoogma pa kung dai ako sa taed niya? Sa suru-segundong pagdalagan kan relo, iniisip ko siya, pinagrereparo. Nata man kaya ta siya harayo, Nakulugan lugod ang sakuyang puso. Sakong narurumduman, kung kami nag-iistoryahan, dai maisurat ang ugma na sakong namamatean. Maski sakong pagturog, siya ang sakong pangaturugan. Pagkaaga nanghihinayang, hain ka na baya sakong namomotan? Ako nagtutubod na ang puso na tunay na namomoot, daing kaulangan, daing napupungaw, daing natatakot. Gabos gigibuhon, nagsasakripisyo, dai mapapawot. Maski pa magadan, buhay itatao nin odok sa boot. Ang tula ko pong ini ay idededicate ko sa sakuyang ina na makumpleanyo sa aga 2 sa Pebrero.